For today's baon mga kaibigan, dilis na puti ang ating ibabaon kasi napakasarap nito mga kaibigan. Ibababaw lamang natin sa kumukulong kanin para maluto siya mga kaibigan. Tipid ka na sa mantika, masarap pa at naiiba yung lasa. At ayan nga mga kaibigan, pagkalipas ng ilang minuto, luto na ang ating dilis. Lagyan natin mga kaibigan ng sili, pang partner ay kamatis. Ready na yan siya mga kaibigan.
Andito na naman ang inyong kaibigan. Kakain na naman tayo ng tanghalian mga kaibigan, oh. Oh, yan. Dilis, dilis mga kaibigan. Dilis na puti mga kaibigan, oh. Dilis na puti. Dilis na puti mga kaibigan, hindi natin yan prinito. Nilagay lang natin ito sa ah, kanin. Nung kumulo yung kanin natin, binabaw natin. Merong green na kamatis at may kalamansi. Pampalasa yan mga kaibigan. Yan, oh. Ang sarap nito. Yan. Simulan natin mga kaibigan. Mm. Mm. Green na kamatis, manamis-namis. Mm. At meron tayo ditong papaya mga kaibigan. Mm. Malasong lasa mga kaibigan. Malasa. Puti. Bagay sa sili. Mm. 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 Pampagana. Mm. Dagdagan pa natin ng kalamansi mga kaibigan. Yan palang papaya ay bigay lang sa atin ang katrabaho ko. Madalas nila akong binibigyan eh. Pag ganun talaga pag may mga mababait na katrabaho. Mm. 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 Parang apple yung ano ah. Kamatis. Mm. Mm. Apple. Itong sili parang strawberry. Mm. Strawberry na manamis-namis na sili.
Mm. Mm. Itong ano mga kaibigan, dilis, twenty pesos ko lang binili ito. one eight lang siya, twenty pesos. Tapos, ah, yung kalahati nitong one eight na binili ko, inalmusal ko kanina. Kaya super tipid, halos ten pesos lang. Plus itong kamatis, mura lang naman yan eh. Mahigit twenty pesos ang gastos natin sa ulam. Mm. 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 Paubos naman mga kaibigan, oh. Solve na naman tayo sa ating tanghalian. Mm. Yan oh. Mm. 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 Kamatis. Mm. Mm. Solve naman mga kaibigan.
Ay, sorry.
Mm. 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 Papaya. Ang patanggal naman siyang langsa. Mm. Mm. Mm, sarap.